Everyone, this is Runner Rocky and great to feature Shainaia Gomez. Yun, Shainaia, ano mga abangan sa'yo? Balita ko may concert ka daw. <laughs>
Yes, hello po. So I have a concert itong July one sa Noctos. So please, I hope to see you guys there. Itong July one, seven p m, meron akong mga special guests katulad ni Sir Martin Nievera, Gab Concepcion, Angela Ken, and Jeremy G.
Yun. Wow.
So I hope to see you guys there.
And ito na lang, last question ko. Patapos na yung P B B, sino sa tingin mo yung magiging Big Four? O meron ka bang napupusuan sa kanila?
Ah! Ang hirap, basta kasama yung mga ka-rise ko dyan, si Esnyr, si Bianca, and si River.
Sino? Wow. Yeah.
So, sila lagi yung ah, big three ko.
Yun, sana yun. Hopefully magkasama-sama kayo sa after nila lumabas ng bahay. Uh, napanood ko pala yung horror movie, ah, horror series mo sa ano, iWant T N T.
Yes.
Ang galing mo doon. Masusundan ba uli yun?
Thank you, thank you so much. Thank you.
The Gatekeeper?
The Gatekeeper, yes.
Tama. Ang galing, galing.
The Gatekeeper, abangan nyo. Baka may mga susunod na movies ako. Let's see, coming soon.
Thank you, thank you.
Thank you.